Hi guys, for today's video po is I'm going to unbox yung pinadala po ni Ma'am Julie V po na galing po kay pinadala po ni Ma'am Julie V Tisha and Ma'am M. Sari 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 na galing po kay Ma'am Isai's Diary o dalagang Isai na mga token po actually na-receive ko, ko siya the following day right after po ng pinadala so sa BRS be po siya pinadala and this is the box ayan po siya naka-express po siya and thank you ma'am for the parot po sa uh, tawag nito uh, pagsagot po sa shipment niya ayan so we are blessed with honey po sa mga biyayang dira sa inyo. so right now ang mo po nito actually is t-shirt and mag po na pinagawa. So, tinan natin ko ano yung stand po tayong pinadala po sa atin ng ating mahal na si Ma'am Isay, Ma'am Julie, Ma'am Ems, and Ma'am Bimar po na po nila ang mga pagkakulungan po na maiparating lang po sa amin na samahan po nila itong box na to actually ni like nila to eh kumusta sila nang kwan lang mo no. O B C M, g, R, tinan natin guys tingnan din natin, natin po ah so, This one na po siya guys this one so sasakin natin, natin po, siya So mamit ako ng gilid Be careful po sa so, pagbukas ng ganito kasi para po y, tayo hindi masugatan You are Uh, From Ma'am Julie V, return address Pasay, 226-24, niya binadala 227 in the afternoon, dumating na po. At uh, tumawag na po sa akin si GRS na may dumating po tayong galing Manila na naka-express po yan. Nakalagay dito yung contact information po. So, soot na sila sya. Dubo-dubo po ang kanyang balo. And I love you. It's It's yung mga talagang isa is one of the kind na kilalaan namin sa white people. Actually, super generous niya, guys. nagkasalim na po sa ibang tao na Eh, kawang gawa niya po. Sa Sweden po siya ngayon. Doon po siya nag-work. Um, sa hospital po siya nag-work. Kaya po yan. Balot na balot po. Balot na balot siya. Ayan. Ayan na po siya, guys. Ayan na po. So, Tatanggalin po ulit natin niya sa box. Sa box. So, so guys, ito. Balot na balot siya. So, dalawang po yan, guys. Dalawang, dalawang balot na balot, guys. Ayan. Balot na balot. Ah, uh, tawin ito. No Naka-bubble wrap po siya Kasi din ko yung andito sa loob And this one is t-shirt T-shirt ko for Gen OFW Actually size po ni Honey 2 guys So, gusto natin Ang ganda ng kulay niya Nakakaputi siya Ayan guys, ayan po yung Ito po yung sa likod Butterfly and Bees YouTube. Ayan. Yung, yung pulong pa niya. Yung print niya. Print out niya sa likod. And then, yan sa harapan natin, guys. Ayan siya. Ganyan siya kaganda. O, diba? Butterfly and Bees Gen OFW Adventure. At the same time, guys, hindi basta-basta po yung printing niya. So, kahit gusot-gusot din niya po yan, hindi po yan matatanggal. Kasi rubberized po siya. Rabirize. Laborize po siya. Hindi siya basta-basta. So, ang kwanihan ni honey ko is medium size. Actually, kwan, maluwang pa po sa kanya to. Maliit lang yung katawan niya niya. Kala mo lang wala Pero maliit lang siya. I think small lang po siya. Small. Ayan. Ayan yung harapan, guys. Ang ganda, no? Ang ganda. And then, this one is yung likod ko. Ayan. Ito uh, yung t-shirt ni Hania. Eh. And then, I-open po natin yung isa sa mga box po. Ay, wait. <laughs> Baka sexy ko naman po pala sa video. Ganda na tayo. Grabe ang pagbabago ng look niya. And then mamaya, ah, tawag nito, mamaya po is lalaruin ko po ito. Para oh, ganyan ko siya. O diba? Nung bata ako, nilalaro ko si Pee. Sarap, sarap ko yan sa pag-iramdam. Ayan. iniisi ko yan. Ay, alam mo, kapag may nakita kong ganito, nakikipag-ulahan talaga ako. Kasi nakakatanggal stress ko siya. Ayan. Ay, tulog ko masaya-saya. Mamaya ko na ituloy po yan. So, this one is a cup. Coffee cup po siya. And then, actually, this is second po na cup na na-receive namin na sa coupon po. Kasi yung unang cup po is pinigay po naman kimis no. Tinan natin ka yung niya, guys. Buksan natin. Ayan, ang ganda, guys. Ang ganda. Absolutely beautiful. Napaka-flawless niya. Ayan, kita nyo, wala siyang um, something. And then, look at the design. Ayan, butter, the, the butterflies and bees with matching love. O, di ba? Ganda-ganda, guys. And then, this one is for Honey Gen OFW YouTube. Um, let's take a look. The other one. Ayan, buksan po natin ulitin yung isa. true, as no mountain I could not climb as long as you are mine, and I thank you for being you. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration. Saking nagkinala digital printing, ikayat sabi I'll get that And then, it's okay It's simple life Saya-saya -saya lang po In a short period of time Actually, nakilala ko lang si Ma'am Isay Last December oh, Si Honey kasi mahilig pumupunta doon Ayun, sabi niya, lalo ko dito Ayun, binalaw ko naman siya Actually, napaka overwhelm naman yung pagtanggap nila Saya-saya lang po, This is for my ayan, honeybees. Look, honeybees. This is my cup, simple hive trimmer, and this is for honey. Ayan, di ba? Kapag nag-retire na si honey, ayan, ayan yung isa sa cup namin na gagamitin. So, this one is for here sa room namin. And then the other one na yung unang binigay sa amin na sa couple cup din po, uh, coffee cup sa baba na po yun. Yun yung gagamitin namin every morning. So, dito po to is para sa magkakapit kami dito sa room. Ganyan. To, dito. This is a souvenir from Ma'am um, Isai. A token of love. Actually, a token of love. Ayan. And uh, thank you, Ma'am Isai, for this beautiful gift na nareceive po namin sa inyo. Not only us, but also the others po na binigyan nyo po ng ganito. And

na wana. hindi po yun sa money ang pinag-uusapan po natin guys, pero yung pagkahanap po natin ng mga someone na magbibigay sa atin ng saya, ng inspiration ng opinion learnings and insights sa buhay, is yun ang pinakamahalaga kasi sabi nga nila, kapag nag-buy daw yaman ka. Pero that's not true. Depende po talaga sa'yo sa, sa discarte mo yun. Depende, more depende more kung anong gagawin mo sa candle mo po yun. Pero for me, ang, ang pag-awaiti ko po is ang libangan. ng paghahanap po ng mga kaibigan na hindi man lahat nakakasama physically but true emotionally, mental and spiritually makakasama po natin sila, di ba? hindi naman, sabihin natin na matatawag natin mga kaibigan lang yung nakakasama natin. Yung, yung, no one, yung, yung, binibuyt natin na foundation towards each other is yun na po yung pinakamahalaga, diba? From a small, from a small group, from one to another and to another, ayan, mag, magbibuyt po tayo ng malaki. Katulad ng paro-paro, binipad po yan kung saan sa hindi lang po sa kanyang bahay kami kanil kami, kami uh, iba-ibang bahay po na magbibigay liwanag at saya at kulay po that's the goal ayan, ayan. that's the goal ayan. Ayan, di ba? ganda, ganda, guys. ganda, ganda. Ayan. That's all for today. And thank you for watching. Please subscribe to Ma'am Dalagang Isay and Is or Isay's Diary. Kasi dalawa po yung channel niya. Ma'am M. Sari Sari Sto. Ay, Ma'am Sa M. Sari Sorry, this now. Ma'am M. Sari Sari Ma'am Julie and the rest of the team. Kuna... Lumilipad-lipad kung saan-saan-saan po. Saan, saan. Ayan. Thank you, thank you so much po for this wonderful experience na mapabilang sa PC niyo po. Ayan. Thank you guys! Bye! No Hi, Mami Sai! Receive ko na po yung van yung pinadala niyo po. Um, yung pinadala po pala ni... Actually, pinadala po ni Ma'am Judy V and Ma'am... And, pero yung National So, thank you, thank you so much For for this wonderful Wonderful shirt Actually, nakakagwapot, nakagaganda siya guys Ang <laughs> <It's long laughs> saya-saya Ang saya-saya Hindi oh, ko kasi kasa eh Kahit kasi So, ganyan na lang po siya And then, this one is yung Dikod niya, o oh, Diba, ang saya-saya lang po And then, this one is the cup ano ko ba siya hawakan, guys? Ayan. Ayan. Happy-happy lang tayo. Happy-happy. Happy. Mm. Thank, thank you, mami. Sayang God bless you always po. Take good care. And we love you. Butterfly and bispo po. Magbibigay ng kulay. Kung saan saan. Bye-bye. Bye. bye. bye.